Samantala, tumanggap muna tayo ng pag-uulat. Sa Alice Guo, inilipat na sa Correctional Institution for Women. Umaabante sa balita, si Abante reporter Janze Makahilas.
Nilinaw ng BJMP o Bureau of Jail Management and Penology na nailipat na ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo sa Correctional Institution for Women sa lungsod ng Mandaluyong. Ayon sa BJMP, mag-aalas 11 kagabi nang isagawa ang paglilipat kay Guo mula sa kustodiya ng BJMP Pasig City Jail Female Dormitory. Dumaan muna sa medical at laboratory examination ang dating mayora bago isinagawa ang paglilipat. Maliban kay Alice Guo, inilipat na rin sa kustodiya ng CIW sina Rachel Joan Carion at Jamie Lynn Cruz. Kasunod na rin ito ng commitment order na inilabas ng Pasig City Regional Trial Court Branch 167. Matatandaang ibinasura ng Pasig City RTC Branch 167 ang mosyon ng kampo ni Guo na manatili sa Pasig City Jail Female Dormitory. Si Guo ay nahatulan ng kasong Qualified Human Trafficking. Ako si John Z. Makahilas, Abante!